Magandang araw, mga igsoon. Simpleng tutorial na naman po tayo ngayon. Gusto nyo bang malaman kung paano palitan ang mga navigation bar ng Facebook? Ayan. Gaya ng mga yan. Gusto nyo? Tara, gawin natin. Let's go! So open natin ang Facebook. Ito, mga igsoon, meron ako ditong navigation bar na video, profile, and dashboard. Ngayon, paano natin to siya palitan? Okay? Punta tayo dito sa tatlong guhit. Click natin tong gear icon. Scroll up lang, mga igsoon. So, dito sa preferences, dito mo makikita ang navigation bar sa iba or tab bar. Tab bar kasi nakalagay sa akin. Click natin to siya, mga igsoon. I-click natin ulit ang customize the bar. So, dito mo na makikita, mga igsoon. So, mamili ka na rito kung alin ang gusto mong ipin, no, ang ilagay doon. So, halimbawa, ito sa akin, marketplace. Click mo siya, then click mo tong pin. Okay. Then, click mo tong friend request, pin, then group, click, then pin. Okay. Tingnan na natin, mga igsoon, ang resulta, no? Back tayo. Back. So, ayan na, mga igsoon, no? Napalitan na natin siya. Friend request, marketplace. Ayan, mga igsoon, yung tatlo, di ba? Ganun lang kasimple, mga igsoon. So, maraming salamat. Sana may natutunan kayo. God bless.